Patuloy na nagpapagaling si Slovak Prime Minister Robert Fico matapos pagbabarilin noong nakaraang linggo. Ayon kay Slovak Deputy Prime Minister Robert Kalinak, nananatili pa rin kritikal ang kondisyon ni Fico kahit na naoperahan na ang tama ng bala sa kanyang dibdib at kamay. Tinawag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kakilakilabot at hindi katanggap-tanggap ang nangyaring pag-atake kay Fico. Noong Oktubre nang mahalal si Fico bilang Prime Minister at kilala bilang kaalyado ng Russia dahil sa pagpuna nito sa suporta ng mga kanluraning bansa sa Ukraine. Nag-crash ang sinasakyang helicopter ng Pangulo ng Iran na si Ebrahim Raisi. Bumagsak ang helicopter sa may Varzakan malapit sa East Azerbaijan Province dahil sa makapal na hamog. Kasama niya sa helicopter ang tatlo pang matataas na opisyal. Patungo sana ng border ng Iran at Azerbaijan si Raisi upang makipagkita kay Azerbaijani President Ilham Aliyev para pasinayaan ang pagbubukas ng isang panibagong dam. Ayon sa mga otoridad, walang natirang buhay sa helicopter crash. Sakaling aprubahan ng Supreme Leader ng Iran, papalit na bagong presidente ang kasalukuyang Vice President na si Mohammad Mokhber. Taong twenty twenty-one nang mahalal si Raisi bilang Pangulo ng Iran. Sinuportahan niya ang Russia sa digmaan nito kontra Ukraine at naglunsad ng mga missile at drone attacks sa Israel. Tampok sa isang museo sa New York City ang mga naglalakihang metal sculptures na gawa ng Kosovo-born artist na si Petrit Halilaj. Ayon kay Halilaj, nakuha niya ang inspirasyon sa mga eskulturang ito mula sa mga guhit ng mga bata sa mga mesa sa paaralan kung saan siya nag-aaral, kung saan ito ay nawasak dahil sa nangyaring digmaan noong dekada nobenta. Iniaalay naman ni Halilaj ang kanyang mga likha sa mga kabataang may matinding pinagdadaanan. Magtatagal ang exhibit hanggang October twenty-seven. Joy Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.